Shh, come.
Ipa-slow mo talaga siya. Paano slow mo ba?
Come, come, come. Kabati ka lang tingog ni tatay, galibag ka dayon. Dali, dali. Puton. Tal, tal, tal. Give me kiss. Behave, behave, behave.
Hindi pa niya ma-slow mo.
Ah.
Ano ah?
Oh, okay. Hindi magpakita di ah.
Ay, nag-video ko gali.
Hindi magpakita kay gabika ka.
Ay, pwede lang naman ba ito?
Puton, dali, dali, dali. Ano na? Uy. Shh. Bye.
Parang ako.